Snack tayo guys. Meron tayo ditong yummy bulalo soup. Mm, bihon soup natin guys. So delicious ng ating sabaw. Oh, mainit pa guys. Kakarating lang nito guys, no? Meron din tayo ditong meatballs. Hmm. Ang sarap ng ano? Meatballs. Pag talagang sobrang mainit pa eh, sarap talaga ng soup guys, no? Kayo ba kumain na din? So walang kuryente sa amin dito ngayon guys, no? Kaya kanina, oo.
That was before ma.
Malakas, um, malakas yung ulan. Kakabalik lang ng kuryente namin. Kaya nagutom talaga ako guys, no? Nagpa-order na lang tayo dahil less, ano, less pagod ba? Oh, sarap po. Mm. Mm. The best ang sabaw nila guys. I like beef talaga din guys, no? Beef soup. Mm, lalo na pag ganito, oh, litid-litid niya guys, oh, ng beef. Mm. Kain na din kayo guys. Mm. Mm. Medyo may taba-taba, no? Sarap. Mm. Thanks for watching guys. Bye-bye.